Tingnan niyo po, oh.
Ano yan?
Dalag ba yan?
Ayun, gumagalaw. Ano yan? Dalag!
Ay, Tan! Ayan, dito kami ni Ethan ngayon sa ano, sa school at may nakita si Ethan na yun. Kala ko hinahakot. Ano sabi?
Pwede daw.
Kunin. Yan. Ah, okay.
Oo.
Mm, Nikonsi? Okay, Tishi. Video mo.
Na?
Video mo.
Yan, pwede na.
Yan, meron ditong nakita si Ethan. Video. May tatapon, lagay ng sapatos. Eh, pwede pa daw.
Ayan, maganda. Ito wala nang takip. Parang sa school to.
Oh, ito pwede. Ayan, pwede.
Lalagyanan ng rekado.
Oo. Ito talo. Lagay mo ng ano. Ito maganda pa oh. Lagay mo ng pera. Ng mga
Ang dami naman yan. Pang sa school to, sa school.
oh. Ano ko kunin mo? Tag-isa tayo. Pili ka. Ito, maganda ba? Kahit lutuan nga yan eh.
Ito, pwede.
Oh, dito oh, patong mo. Oh, di ba? Oh, di ba? Dito mga rekado sa ilalim. Oh, di ba? Nagkaroon ng idea.
Pwede na.
Ito.
Lutuan ko, no?
Oh, lutuan. Kahit sa akin, lutuan ko. Pangit yung lutuan ko ron eh. Nag-isa kami ni Ethan. Yan, nakapulot kami ni Ethan ito. Tapat siya ng school. At sin- nagsabi kami rito.
Tara, kunin na lang natin. Bitbitin natin.
Oh, eh. Oh, bitbit na. Balikan ko na lang sa akin. Ay, hindi.
Na?
Diyan ko muna. Park. Tabi ko muna sa sasakyan ko. Bitbitin po namin ni Ethan.
Pakainin muna dyan.
Ha?
Kunin mo pa yan.
Ayoko.
Bitbitin natin.
Ayoko.
O, anong gusto mo?
Ano po?
Panglutuan lang naman.
Ano po kaya itong lagayan to?
Na?
Tibay pa naman, oh. No.
Kunin mo.
Ayoko. Sa likod lang.
Kunin mo na sira.
Bakbak. Wag na. Ito lang.
Sira na yan.
Isa. Ano sa'yo?
Kahit ano dyan.
Gaan lang. Lagayan ng lutuan.
Kita mamili ka na. Lagyan na ng ito patungan.
O kaya lagayan ng sapatos.
Tapos regado nga dyan. No?
Ta.
Kasi sa akin, mas baba lang yung ano ko.
Ay, magaan lang. Hmm.
Ano?
Bit-bit kami, Ethan. Video mo, Tan.
<laughs> Akin na, videoin kita.
<laughs> Ayun na. Ah, bit-bit kami, Ethan.
<laughs> Ayan po.
Oh. Pulot.
Ayan. Kalakal po kami.
Ayan, dito pa. Galing sa school. Dito muna yung motor. Oh, may sapatos pa, Tan.
Meron na dyan. Namulot ka. Dalawang kilo.
May sapatos pa.
Saan? Kunin mo na.
Malayo yata. Kunin ko muna yung motor ko.
Na?
Kunin ko.
Huwag na.
<laughs> Yan, mga mangisda po kami ni Ethan. Pagka, ano, pagka-deliver nito sa <laughs> dapat paglagyan ng bahay. Doon muna sa kwarto mo.
Oo.
Hindi pa kasi natapon lang yung mga ganito. Yung nandito ka, hindi mo kinuha. Yung laki ng sopa. Tagal na ano. Yung dito sa tapat natin.
Saan banda?
Yun dyan, oh.
Ay, sa ano din dyan, sa factory dyan.
Oo. Di, di ba yung factory may tinapong sopa?
May maganda, magaganda pa kayo mga kabinet dyan eh.
Oo. Yan, at hatid lang po muna namin ito sa mga itapon. Yan, pasok namin ni Ethan dito. Ayan, dinala sa room. Yan, okay na.
Aboy ng
<laughs> Ganda siya.
Nandito po kami ngayon at makulimlim na panahon.
Yan, magandang mapagpalang araw po sa inyo lahat. Fishing time kami ni Ethan dito sa ilog na ito. Sa may kabila ng buhanginan.
Ilog na mabuhangin.
Yan, tapat itong may bulaklak na sunflower.
Ayan no. Dito po yung area to. Ang lawak. Ang haba.
Titingnan po namin dito kasi dito yung mga malakas yung agos. Sana may mga isda pa.
Meron yan. Kahit saan ilog ay may mga isda. Ayan, hagisan mo sa gitna bro, yung mas malalim. Para mahuli mo na yung gusto mong mahuli. Oh, gandang hagis.
Agos ah.
Grabing hagis yan na pinaghandaan. One week.
Kaso ano, malakas ang agos.
<laughs> Oh, ma malakas yung agos, matatangay eh. Uy, banak!
Ay, banak! Banak!
Banak!
Hindi. Bangak!
Ayun eh, bangakong karpa.
<laughs> Banak.
Ma, dito pala sila. Ang dami!
Ang dami pala.
Ano yun? Nahuli.
Ano pa nahuli?
Mga tilapia. Sa mga agos sila nakikisabay.
Tilapia, kala ko.
Ano?
Ano po?
Dumugo na. Dumugo na yung karpa.
Dumugo na. Kala ko dumugo na yun. Ay,
<laughs> Dugo sa init.
tayo dito ng
Huwag sa buhangin.
batuhan.
Sa mga batuhan doon. Para sigurado ay matutusta na yung mga huli mo kasi sobrang init. <laughs>
Ay, taba din baga. Ano?
Ang tataba nga. O, tignan mo nga. Pwede na ngayong ano eh. Pwedeng pwede na yung karpa.
Pampaksiw.
Paks, paksiw. Oh, hahay.
May ibang may iba.
Ibang isda pa, may mga yellowish pang kulay.
Ibang kulay, kulay yellow may green.
Yellow naman. Dito nga sa tapat po niyan, sunflower na yan, yellow po yung mga isda dito. Dito naman po yung pusti na ay pusti, yung tulay na po yan ay mga pulahan po yung mga ano, mga isda.
Isda.
Doon po sa ibang pinagpipisingan namin, green naman na tulay, green din po ang isda.
Kaya siguro dito yellow, kasi yellow yung sunflower eh.
So, yellow yan eh.
Ginagaya nila yung kulay ng ano.
Baka nakasubdivide na talaga yan mga isda.
Oo.
Dito tayo kasi dito yung area <laughs> natin.
Mayroong ganong hayop eh, no? Yung hayop na nag ano, nag uh, ga, pag ang kulay ay green, ginagaya niya.
Oh.
Kukumilon ba 'yon? Ay, kukumilon.
Yun.
<laughs> Ano ano pangalan nun?
<laughs> Yun sa?
Yung hayop na pag kulay pula gagayahin niya, parang butiki siya. Hindi naman siya kukumilon ng tawag eh. <laughs> Kukumilon.
Yun ba yun? Yung, di ba yung
Yung gumaganon-ganon, apat ang ano, tapos pag ano siya pula, magiging pula siya.
ah, yung ano,
Ah, letter C eh, ang
ano yung para siyang tawag doon, nakalimutan, nasa dila na eh, pero ayaw niyang mabanggit eh.
parang parang kukumi, hindi man siya kukumilon.
Para siyang lizard na ano.
Oo. Santo pa, ano? Basta yun.
Yan na yun. <laughs> Bahala na po kayo.
Basta pangalit.
Ayun po, mag-comment po kayo kung ano pong animal po yun. Animal ba?
Na, oh, nagkakaintindihan naman tayo eh. Nasa dulo ng dila natin eh.
<laughs> Oh, nandun na eh.
Uh, titingnan ko po eh.
May mga... Oh, yan po. Paano, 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 paano tignan?
<laughs>
Yan. <laughs> Dumidilat ka na eh.
Dila.
<laughs>
Ay, ito sasabi mo yellow.
Oo, yan yung mga yellow. Yan po yung ibang yung isda na may yellow, yellow rin po ang mata.
Ay, iba siya. Hindi siya tilapia.
Parang kakaiba ba?
Parang burag, parang burag tao. Yellow din yung kanyang bibig.
Oo, yan oh.
Tikman natin yan.
Lagay mo dyan para matikman natin yung lasa ng iba't ibang tilapia dito sa Taiwan.
Pansarili.
<laughs> <laughs> Grabe yan, no?
Grabe yung ano.
Grabing tilapia yan. Para matikman yung buong Taiwan, yung tilapia ng Taiwan. Ibang, iba't ibang klaseng. Yan oh!
Nakakawala na.
Malapit na. Kunin mo na bro.
Ano natin?
Pati yung ano, pati yung karpa. Nakikisurvive na rin para makalaya. Mainit kasi sa pisto nila sa bato. Ayan no.
Kailangan, baka masayang yung ating pinaghirapan. Mahirap na.
Hmm, dapat kunin, ilagay mo na agad kasi nga mainit.
Para po nakuha lang kayo ng bato. Mumulot lang.
Mainit no.
Ah, tingnan mo yan. Ito, matinik. Ulamin mo.
Hindi, pakawalan mo pa para marami sila.
Wala na.
Pero yung mga iba ay kinukuha na yan yung mga ibang lahi.
Oh.
Kasi iba't iba po yung kagustuhan natin eh. Yung mga ibang mga Pinoy, yung mga tilapia. Ayan ano, dami yung mga tilapia. Yung mga Indonesian, mga karpa, yung mga Vietnamese, ano naman.
Tilapia. Hindi. Dito na yung parang style ludong sa kanila. Ang tawag dito sa ano. Yung may bigote yung gusto nila eh.
Yung,
Hindi ako, wala akong bigote.
oh, yung mga ludong-ludong.
Kaya hindi ako nagustuhan eh.
Yung mga Vietnamese.
Oo.
Kala ko dahil friendship lang ay.
Ha? Yung mga Vietnamese, gusto nila yung may mga bigo-bigote.
Ah, baliktad na, ang lilinis naman ng mukha nila.
Hindi ako. Oo.
Yung wala silang mga bigote, tapos yung mga gupit nila talagang wala kang makikitang buhok yung sa gilid-gilid nila.
Wala.
Iba yung style din nila, no?
Yung ano, parang mga, parang mapiya, ano?
Hmm.
Mapiya.
Sa Pilipinas, ano yun, yung mga emo-emo, na, na anuan mo yon dati.
Oo.
Yung mga may emo.
Yung imo yun pa ganyan mga ano.
Yung side, side lang po yung buhok.
Hindi.
Yung mapurma, tapos ano pa yung pormahan natin? Lalo sa school, nakapulo, nakapulo na tapos nakalabas yun, naka-t-shirt pa ng ano, ibang kulay.
Iba-ibang gupit eh. Papagupit nga ako doon sa friendship mo eh. Hindi ko na makita doon sa pwesto.
Hindi ko na mahanap yun eh.
Lumipat siya eh.
Doon ka pala naggupit. Kaya maganda yung gupit mo.
Magpit. Hinahanap ko eh. Sabi niya, saan yung friendship ko?
Ayun no, lakasan mo para marinig ulit ulit. <laughs>
Sabi niya, nasaan yung friendship ko?
Oo.
Hinahanap ko.
Hinanap, ikaw yung hinahanap.
Sabi ko, ano, nagpapahinga.
<laughs>
Sabi, lilipat na ako. Pakisabi dun, doon ako pumunta. Ha?
Ngayon no. Pakisabi sa'yo, sa'yo nagsabi.
Sabi ko,
Hindi tayo makakatawid doon sa kabila. Pwede itong pang ano, may uod pala dito. Yung maliit.
ay, oo.
Yung pang ano, pang fishing. Ang gustong gusto ng tilapia. Diyan, pwede dyan. Hindi na masyadong malakas.
Sumabit yung ano.
Sumabit ba?
Sumabit yung kamay ko.
Manhid po yung tilapia dito. Oh, ito po may tama na po kasi yan. Kaya hindi na po siya ano.
Sana may nahuli po.
Meron.
Sumabit sa kamay ko. Ano yan? Laki!
Ano yan?
Grabe.
Grabe ang laki yan.
Mamaw.
Ano yan? Ano yan?
Tingnan niyo po. Oh, dalag ba yan?
Ayun o, gumagalaw. Ano yan? Dalag.
Ayun, dalag po.
Grabe yung dalag yan. Lumaki.
Ayan.
May bigote naman dati. Wala tayong nakuha bigote, no?
Ay, buti. Yan, napakawalan po namin kasi mawalan po ng tagalinis yung ilog.
Sabi nila, niluluto dyan eh. Hindi natin naman alam lutuin yan.
Invasive daw to eh. Wala siya may invasive dito. Sinakop na ng tilapia. <laughs> Natatakot na siya sa tilapia eh.
Natatakot na.
Madali po kasi ditong bumaha, tas siya madali siya mamatay pag baha. Kaya hindi siya makapag-invasive dito yung territory.
Oh, ayan, no? Grabe, oh. Talagang dinaanan yung buta ko.
Oh, yan pa umano.
Ang lakas eh. Hmm, tinusok.
Grabe, mga hulit. Oh, sa mga hindi po nagbubuntis.
Ano yan?
Lubigan. Lubigan.
<laughs> Grabe ka naman yan.
Alam mo yun?
Di ko alam yun.
Parang ginseng.
Ah, yung maging ginseng-ginseng. Tilapia, oh. Nagpakamatay na. Yan, oh, nagbigti. Ito pa yung may tali po siya dito. Nagbigti na yung tilapia. Ayan, oh.
Grabe tilapia.
<laughs> Namatay.
Hindi pa tayo hinintay. Ma-advisean sana natin.
Advicean mo nang, ano ba ma-advise mo sa tilapia nagpapakamatay?
Pag ganyang, pag ganyang iniwan ka, huwag kang ano, huwag kang mawalan pag-asa.
So, ano? Dahil pa, dahil may pag-asa pang parating.
Ano?
Ano?
Mayroong ano, mayroong binabalance lang yung mundo. Mayroong mayroong ano, mayroong sawi.
<laughs> Ayan po, nag-uumpisa na po yung hugot. Sige, tuloy mo, bro.
Mayroong sawi, mayroong tagumpay. Kaya ikaw yung ano, nasa balas ng sawi.
Yung, ayan no, yung mga sawi.
Pero huwag kang mag-alala na ano, makakita ka rin
Ano ba yun? Sawi sa, pag, sa pag-ibig na naman yan?
sa pag-ibig.
Sa pag, oh, sa buhay.
<laughs> Sawi sa pag-ibig.
Ayan no, sa pag-ibig, puro pag-ibig tayo ngayon ah.
Tara, Jonathan.
Pag-ibig na walang hanggan. Sabi nga nila, bakit sinabi nila ang pag-ibig na walang hanggan? Pero ang tao ay namamatay naman, pero naiiwan pa rin. Oh, hahay. <laughs> Oh, tignan mo, malalim.
Kaya dito, Dan?
Diyan, pwede dyan, malaki dyan. Mababaw lang pala dito. Grabing hagis yan, no.
Grabe hagis yan, hindi bilog.
Hayaan mo muna para lumitaw, ay lumubog. Kasi maliit yung ano, yung bato-bato.
Hinahunting ko po kasi dito ano, yung mga banak. Uh, kahit po ako konti ito. Aba, grabe, hirap hatakin pag ano.
Ayan, no. Ay, meron na naman, ano yan. Grabing tilapia, no. Sobrang itim kagaya ko.
Kulay, kulay itim. Yan yung masarap daw eh, mga itim.
Masarap kami mga itim.
Oh, malasa.
<laughs> Grabe naman yan.
Malasa sila.
Pati yung bunganga po natin, hindi natin naiiwasan dahil kay bro. Dati ay tahimik lang po tayo, ay nagiging ano rin na po tayo.
Naging wild.
Nagiging hindi naman wild.
Dito na tanggalin to.
<laughs> Ay, dyan na, tanggalin para ano.
Ang lakas ng agos. Maraming agos.
Yan.
Para maano man, maganda yung experience natin dito sa tubig.
Yan. Isa-isa lang po muna para grabing tilapia, no?
Ayan, oh, ang taba. Oh. Lapit ko pa. Kaya pa.
Ayan pa. Tingnan niyo po. Sino hindi gaganahan dito.
Hmm. Taba oh. Oh, tilapia.
Grabe.
Tilapia ng gusto-gusto ni bro. Yan po yung mga style na gusto ni bro. Mga matataba na maliliit daw. Pero malaki naman ang nahuhuli. Bakit kaya?
Ayan, pag, pag ganyan, mga ano na yan, mga edad, ano na yan, makakawala pa.
Ano? May edad na?
Mga edad ano na yan, oh, may edad yan eh.
Ah, yung mga <laughs> ganyan tilapia may edad na pala.
Mga, mga six months, six months na yan.
<laughs> Six months.
Ah.
Hindi ko alam. Ikaw lang yung nakakalam. Ikaw yung expert dyan. Oh, hi. <laughs> Oh, expert na expert sa tilapiyang tilapiyang isda.
Tilapia Taiwan.
Ayan oh.
Kunin natin po yan. Ang grabe talagang tataba.
Ang taba oh. Parang buntis.
So, pag, oh, iba po talaga ang ano, katawan niya.
Hmm.
Oh.
Yan no, <laughs> nagsimula na naman siya.
Grabe, grabing ano yan.
<laughs> Yan, may sounds po talaga. Anong sabi siya? Puk, puk, puk. <laughs> Paano, paano, paano?
Di ba? Grabe ano.
<laughs> Ganun. Grabe yan ah.
Mataba. Eh, malaman, masarap prituhin.
Yun, malaman.
Kahit sabawan mo yan.
Hmm. Siya magsinabaw mo, mas masarap yun.
Oh, creamy.
Creamy na. Grabing sabaw yung creamy.
Juicy. Juicy.
Oh, hay. <laughs> Juicy ah. Ano ba?
Oo nga.
<laughs> Grabe ka naman. Di ko na maintindihan. Di ko na maintindihan yung sinasabi mo. Juicy, creamy. Diba na tuloy naisip kong creamy. Creamylicious. Oh, hahay.
Mm, delicious.
Delicious.
Nakapag-ice cream nga tayo mga minsan.
Oh, ice cream tayo doon sa ano, seven eleven na kayang presyo lang. Kayang kayang ang budget.
Eh, yan ba? Halo-halo.
Ayoko ng halo-halo nila doon.
Ano mo?
Dito sayang, asukal lang at saka ano lang ice.
Mm.
Brown sugar tapos lagyan nila ng munggo.
Sa Taichung, mayroon titinda pa ba doon sa may ano ba yun?
Marami doon. Mga gusto mo doon yung mga high class.
one hundred yata lang, eh, no?
Mahal, one hundred seven. Magkano na yung halo-halo natin na binili natin sa ano? seventy ba yun? sixty-five? Yung alam mo yung special nila, yung special nila eh gabi lang <laughs> naman dinadagdag.
Grabe. Yan po, itim na tilapia. Kukunin po natin to, bihira to ay.
Hmm. So yan. Yan po yung ilaw ng ilog.
<laughs> Hello.
<laughs> Pag makikita po niyo may itim, ayun na po. Ay, yan na po yung sign na ano.
Hindi ba ba pinatayan?
Pasaba. Hindi. Maganda po yung panahon na sumasabay po yung GoPro, hindi po namamatay oh.
Uh, gumanda rin yung uh,
Gustong gusto na yung mga marites na ano, mga mga ano. <laughs>
gumanda rin yung panahon, no, mga kalong.
Oo. Pag pag umulan na, tara na. Delikado na.
Ay, napupuno na ng ulap. Tingnan nyo.
Delikado na pag umulan dahil ay mahirap po dito. Makulimlim. Ayan po, sinasabi namin na magluto po kami minsan ay gusto namin po magluto ay ano to, yun po yung sitwasyon.
Oo, napapakain na lang sa pat daddy, kaya nagiging pat kami.
Oh. <laughs> Nagiging pat na lang, no.
Sarap naging pat eh. Pero sarap naman kasi eh.
Masarap eh. Maganda yun. Um, maganda yung ano niya.
Ano pala yun, maganda tan yung scratch na bibigay.
Talagang
Pwede ka manalo ng GoPro. Marami siyang premyo. Nakasali tayo sa ano. On the register.
nakaregister ka na.
I-scratch mo lang yun, tapos dadalhin ka sa link. Tapos pag, oh, tapos online, pag in- in-add mo siya, yun, kasama ka na sa raffle.
Ayun, sa line.
Ay, ganon.
GoPro.
May nagano ko dati dun eh. Nanalo daw ako ng duwa, dalawang coke na bottle.
Nalo ka? Ah, tama.
Pero di ko naman yun ano, nag-register ako dati. May ano pa sila dati, yung maliit lang na coke na.
Wala na ano nun.
Di ko naman alam yan.
Hindi ko na
Bigat na po yung nadala natin, no? Tignan pala yan. Sa pa dyan.
Ha?
Galingan mo. Doon sa pinakaano niya. Sigurado dyan.
Saan ba ako dito?
Hindi, dyan no. Doon ka nagsalo. Doon ka magsasalo.
Malalim mo. Makadating po tayo sa bundok ng Tralala.
Yan no. Bundok ng tralala na naman yan. Oh, grabe ang hagis. Yun, nakakawala na yung tilapia. Ah.
Huli mo.
Tumatalon. Hindi natin mahabol yan. Gusto niyang makawala eh, wala tayong magagawa.
Eh, may malaki. Sana janitor.
Choice na yun.
May malaki na naman. Malalim pala.
Yan, malaki. Yan na.
Lumulutang na po.
Grabe yun. Laki yun. Ano yun?
Ang laki.
Laking tilapia. Grabing talsik ng tilapia yan. Wild na wild.
Ganda po na huli namin dito.
Oh.
Dito na po namin tanggalin. Wala po tanggalan dito. Mga mga tataba oh.
Ang tataba. Hmm.
Ethan, tinukat.
Tilapia.
Kay Ethan, kahit pagod na, may, may hawak na camera yung isa. Yung isa may hawak na timba na puno.
Yan po yung ano namin dito. Maganda po talaga pag may kasama. Um, ano, tulungan.
Mabilis.
Oo. Kaysa yung mag-isa ka dito, ibuburing ka.
Pag mag-isa, ang hirap. Tatayo mo pa yung camera. Tapos yun, lagay ka. Lagay mo pa.
Masasayang pa yung laway mo.
Parang yung isang oras mo, ay yung isang oras dito, mga dalawang oras pag mag-isa. Nadudoble. Nahirapan na po ako.
Minsan hindi mo pa alam kukuha doon sa, Go, sa GoPro yung video, no.
Ati!
Ngayon, no.
Nagtilalsikan na ako.
Tinalsikan ka na, mabubuntis na yan.
<laughs> Tilalsikan na ako.
<laughs> Yan, no. Pag, tina, pag kusa silang ano, nag, na gumagalaw, natatanggal na yung kaliskis nila.
Ah.
Baka ta sa ano yan, sa lambat na kiskis na. Yan ang mga red eye po yung mga tilapia dito.
Ang ganda ng tilapia, oh. Ganito lang yung nabibili ko sa Cavite, eh. Ganito size. Hindi ako napili ng malaki.
Ganyan. Marami doon sa Cavite yung mga ganito.
Marami, marami tilapia.
Ah.
Kaso ano, talagang hindi mo pwedeng sabawan kasi yung lasa niya, iba.
May putik ba?
May putik.
Ah, iba yung tilapia doon.
Pamprito lang, tapos yung ano, iprito mo muna kay paksiw.
Yan, no. Timba po natin. At wag po silang, ah, wag po kayong ano, wag po kayong tatalon at malapit na mapuno. Ayan, no. Grabe po yung huli ni bro. Mga matataba, mga tatabaing tilapia, nakakaibang tilapia. Ayan, no.
Ayan. Yan, at ano nga pa pala. Ayan, wala na pala. <laughs> Ano nga pa pala.
Wala.
Wala na.
Nag-enjoy, <laughs> nag-enjoy po si bro sa pagtatanggal. Yan, isa pa, diyan pa.
Tama na, tama na. Ito na.
Isa pa doon.
Gusto makahuli ng karpa na maganda.
Hindi natin alam, yun. Ang dami natin pinuntahan na store na lambat. Kaso lang, hindi yan bibilog bro. Pag, ano yan, tanggalin mo yan, no.
Ay.
Sumabit siya. Yung bato-bato niya. Yun, no.
Oo.
Hindi yan bibilog yan. Sayang, sayang yung ano. Sayang yung lambat ay yung effort mo na pag ano, paghagis.
Effort. Mm, Dapat pala pababa tayo.
Na. Maganda yan para yung mga tilapia ay pa ano rin sila. Yung mga tilapia hindi naman sila bumababa eh.
Kaya mo?
Dito, dito ka magsagay, saan ba?
Ito lang.
Doon ako dadaan eh. May mga tilapia din po dito. Ang dami nila dito sa gilid. Yan. Ang ganda po yung hagisan ni bro. Ayun na. Ang layo. Ano yan? Hagis na
Ayos na pakyut.
pakyut.
Ba, may bumabatak na malaki.
Malalim na pala dito oh.
Tilapia.
Sug na tayo doon. Uy, nakakawala sila.
Hindi pala ang karpa ko.
Yan oh.
Ano yun? Karpa.
Ano yan oh? Karpa oh.
Yung hinahabol ko.
Grabing karpa yan. Yan oh.
Oh, okay. Okay po yan.
Ibang karpa to.
Karpa. Oh, malaki. Malaki na. Pwede na no.
Oo, pwede na.
Pwede na. Kakarpa po tayo.
Doon na lang natin sa taas, baka makawala.
Hmm.
Kasi puno na po yung timba.
Mabigat na pala yan.
Hindi, magaan lang kasi nakaano lang sa tubig. Pag binitbit naman, doon lang nagiging mabigat.
Dito na kasi po ano, karpa. First class eh.
<laughs> Pag ganyan po ay talagang sinisipti ni bro.
Hindi lang masafety yung iba no.
Oo.
Sabi ko sa huli ang pagsisisi.
Pag <laughs> huli talagang pagsisisi. Yung karpa oh, maligalig yung karpa.
Yan po, pakita ko sa inyo. Lakas pala niya.
Iba yung karpang silver carp na ano yan, gold carp.
Gold carp, pwede na no.
Oh, pwede na.
Halaga po siguro nito mga magkano, seventy, mga seventy, sixty, eighty, oh, eighty, one forty sa piso.
Oh. sixty o eighty, pwede na. Sa nga tilapia nga, yung mahal na eh. Ang isang tilapia, excuse me, ang isang tilapia po ay fifty-nine na.
Oh.
Eh, madalang ka lang makahuli ng karpa dito.
sixty-nine. sixty-nine, eighty.
sixty-nine na ba?
Oh, sixty-nine.
Nagmamahal ng presyo po sa Taiwan.
Sa one twenty sa piso.
Lahat na po dito ay mahal na.
Lalo gulay.
Gulay, magkano na po yung gulay? Mas mahal na po yung... Mas mura po dito yung karne kaysa yung gulay.
Gulay, oo.
Sa Pilipinas naman, mas mahal yung karne kaysa gulay, no? Baliktad naman.
Eh, sa atin binabarat yung mga magsasaka eh. Dito, alaga sila.
Hmm.
Bigas ka dito, mahal eh.
Mahal eh.
Bigas yan.
Yung twelve kilograms na yun, nasa six seventy-five yung sako na yun.
<laughs>
Yung isang sakong twelve kilograms.
seven forty-nine yung bibili ko.
seven forty-nine na. Di ako makabili ng malaki kasi yung lalagyanan ko para siyang nagiging malambot. Kaya sabi ko, bakit ganun? Pag nagsasayang ko, malambot na yung ano, yung bigas. Kaya mga maliliit lang.
Yung mga pakpak lang, vacuum.
Mm.
Pwede na siguro ito na.
Pwede na.
Ah, yan, pwede na po ito. Ito po yung huli oh.
Pwede na yan, nine ten.
Tingnan niyo, tingnan niyo po. Oh. Ano ko? Yan. Okay na po to. May isang karpa. At isang timbang tilapia. Yan.
Tingnan lang po namin kung mapagluto po kami. At salamat kay Ethan, sinamahan tayo.
Ayun.
At yan, salamat po sa inyong patuloy na suporta sa amin. At kay Ma'am ano pala, kay Rosemary Minto, happy birthday po sa inyo. Nagpapa-shoutout siya, batiin daw siya. At kay Ma'am Aida, kay Ma'am M, at sa lahat po ng mga sumusuporta. Yan, God bless po sa inyo.